Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan, nandito na naman po ako ngayon upang magluto ng, magluto ako guys ng uh, pakbet. Ayan ang ating mga ingredients. Meron tayong karneng baboy. Ayan, may taba siya guys. Ayan, at uh, hiniwa-hiwa ko na yan. Ayan, meron tayong kalabasa. Ayan, nakabili ako guys ng uh, talong na bilog. Ayan, sa Indian shop. Ayan, meron din tayong sitaw, um, ampalaya, okra. Meron tayong sibuyas at bawang. Ayan lang po guys ang ating mga ingredients. Ayan, umpisahan na natin ang ating pagluluto. Ayan guys, iuna natin ang ating uh, kalan. Ayan. Uh, palambutin ko muna guys itong uh, karning baboy at uh, pag lumabas na ang kanyang mantika, ayan, yun ang gagamitin kong panggisa. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko ng kunting tubig. Ayan, takpan natin yan. At palambutin. At pag lumabas na yung mantika, ayan ang pang, ating panggisa. Ayan guys, titingnan natin. Ayan. Medyo lumabas na po ang kanyang mantika. Hindi na ako maglalagay ng mantika guys kasi mataba itong ano. Kaya, ayan, nag, medyo nag-brown na po ang ating karne. Hindi na tayo maglagay ng mantika kasi napakaliit lang, walang lumabas na mantika. Sige lang. Lagay natin ang ating bawang at sibuyas. Ang ganda niya yung walang mantika. Hindi na tayo maglalagay ng mantika. Ayan.
Ayan, ilagay na natin ang ating, uh, unahin muna natin guys ang kalabasa kasi ma ma matagal ito lumambot. At isunod natin ang ating uh, uh, sitaw kasi matigas siya. Matigas din ito, matagal lumambot. Ang ampalaya, ayan, madali lang yan lumambot. Kaya panghuli na natin ilagay. Pati yung talong at okra. Wow, ang sarap na ng aking pakbet. Lagyan natin guys ng uh, maligamgam na tubig para uh, ayan. Palambutin natin. After ten minutes, i-check natin. Tapos isunod na natin yung iba pang natirang gulay. Ayan, isunod natin guys ang ampalaya. Ayan. Ayan. Halo-halo lang po guys. Tapos isunod natin ang ating uh, talong kasi matigas din. Medyo matigas para maluto na rin kasabay ang <clears throat> yan, bilog ito guys na talong. Ayan, dami pala. Marami. Ayan. Takpan uli. Ayan, tingnan natin guys. <clears throat> Ayan, ang ganda na ng aking pinakbet.
Lagay na natin ang ating okra. Ayan. Kumpleto sa sahog ang aking panakbet. Lagyan natin ng kunting sabaw, o tubig. <clears throat> Kaya wala tayo, masarap yung may sabaw kunti. Ayan, malapit na po maluto guys ang ating, ayan lang po, takpan uli. Ayan, lagyan natin ng uh, isang cubes pampalasa. Ayan, halo-haloin natin. Oh, ang sarap nito guys. Maparami ang kain ko nito. Paggulay ang ulam. Ayan, paborito ko talaga to guys, ang gulay. Tapos magprito din ako ng isda. Yan, lagyan natin ng kunting uh, patis. Ayan. Para magkaroon ng lasa ang ating pakbet. Wow, sarap. Ayan, malapit na po yan maluto. Yan guys, mukhang luto na po ang aking pakbet. Yan na po guys ang ating pakbet. Luto na po.
Yan. Ayan guys, uh, luto na po ang ating pakbet. Ayan na po. Simpleng lutong bahay lang po guys. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Bye bye.